Good evening mga pachams ko. Tara, dinner tayo. This time, ang niluto ko ay ang pork ribs nilaga. O, diba? Ayan, oh. Sarap-sarap niyan, no? Mm. And then, as usual, ang aking dessert. Mango, ang tamis niyan. At gumawa ulit ako kanina nung uh, buko shake. Medyo hindi ko pa siya type kasi medyo hindi pa siya frozen eh. Gusto ko frozen. As usual, ang aking patis with calamansi. So guys, tara. Tikman muna natin ang lasa. Mm. Very nice. Tara. Tikman natin ang ating pork nilaga. Diba? Tender na to eh. O, diba? Yan. Ito. Sabaw. Sarap. Ayan mga pachams ko. Ito muna. Diba? Mm. Sarap ng sawsawan ko. Sayote. Pachams. Yan ang pinakagusto ko, sayote. Diba? Yan. Mm. Sarap talaga mga pachams ko. Mm. Ito naman, tikman natin. Kala nyo hindi magandang klaseng ano, <laughs> kasi meron ng balat lang naman siya, balat. Pero ang tamis niya, fairness. Pero, ito ang gusto ko. Ang aking buko shake. Yun lang ah, hindi pa pala siya frozen. So, mamaya na lang, ayan, kuha lang ako ng konti. Para pakita ko sa inyo, napakasarap ng buko shake.
Mm. Tama lang ang tamis. Diba? Pero, fi-freeze ko pa siya. Gusto ko yung frozen talaga eh. Diba? So, mga pachams, enjoy ko muna ang aking dinner. So, see you again later. Bye-bye!